Halina kayo, tayo ay mag-aral, sabay-sabay nating alamin ang totoo. Ang kawan ng Cordero sa inyo'y nag-aanyaya. Tula at musika, ihandog sa Diyos ng masaya, pagkat sa piling niya tayo'y may pag-asa. Walang hanggang ligaya, tayo na't magsama-sama. The K N C Show will teach us how we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na. Mapalad na naman ang bumabasa, katwiran ng Ama ay nauunawa. Kaya't buksan ang Biblia, tayo na't magsalo-salo. The K N C Show will teach us while we go. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na. Sa tulong ng ating Ama, ang siyang dapat lakaran. The K N C Show will teach us while we go. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na. The K N C Show will teach us while we go. Sa tulong ng ating Diyos Ama, ang isipan ay magliliwanag na.
O mga kids, welcome sa inyo lahat. Binabati namin lahat ng K N C Kids mula sa Amerika at Canada. Welcome sa K N C Show!
Welcome sa K N C Show!
Sa araw na ito, samahan niyo kami sa loob ng tatlumpung minuto ng ating pag-aaral. Tutok lang kayo dahil tiyak marami na naman kayong matututunan.
Ay kuya, magsisimula na ako.
O, an- anong magsisimula?
Magre-recite.
Ah, mag-recite. Talagang pinaghandaan mo, ha?
O teka, J L, bago ka mag-recite, tatanungin ko muna kayo. Nag-enjoy ba kayo sa pang-umaga nating pag-aaral?
Tiyak yun, Ate Rosel. Fresh na fresh pa ang isip nila kaya madali sila nakakasunod sa mga pinag-aaralan natin.
O sige, mag-memorize muna kayo ng mga aklat sa lumang tipan hanggang sa bagong tipan habang pinapanood nyo ito.
Anak ng iyong mga hirap,
<laughs>
Panginoon, salamat sa pagtawag mo sa aming magulang na lingkod mo. Walang ibang kapalaran, nais nitong puso, kundi mabilang sa kawan ng Cordero. Kawan ng Cordero, mga munting sundalo, kami munting bata, tinubog ng aral, tinuro sa amin, daan ng paghirap, upang sa pagkakiyay namin iwan.
Maliit man aming kakayahan, sasali pa rin sa laban. Di amin bibiguin aming mga magulang, at di kami magiging salbaheng bata. Kawan ng Cordero, mga munting sundalo, kami munting bata, hinubog ng aral, tinuturo sa amin daan ng katwiran, upang sa paglaki ay hindi namin iwan. Nanay, ate, kuya, lolo, lola, salamat sa inyo. Tatay, nanay, ate, kuya, manong, manang, salamat sa inyo. At higit sa lahat, salamat sa Diyos. Kawan ng Cordero, mga munting sundalo, makikipaglaban hanggang kawakasan. Kawan ng Cordero, mga munting sundalo, makikipaglaban hanggang kawakasan. Tinuturo sa amin daan ng katwiran, upang sa paglaki ay hindi namin limutin ang aral na itinatid sa amin.